Mahalin ang isa't isa at iwanan ang iyong Diyos mula dito. Ang sino mang tumitingin ng mabuti sa paligid at nagmamasid sa relihiyosong sangkatauhan ay paulit-ulit na matutuklasan na ang karamihan sa mga tao ay labis na masama, mapagkunwari, at hanggal, lalo na kapag ang isa ay hindi nagbabahagi ng kanilang relihiyon at opinyon. Tuldok. Ang ilang mga tao ay patuloy na natatanggap ang sakit, di umano'y bilang paggalang sa magulang, pamilya, o para sa iba pang hanggal na kultural na dahilan. Ang iba ay tumatambay lamang dahil hindi nila alam o nakikinabang sa ibang paraan o takot na mag-isa at tanggapin ang anumang tae na dumating sa kanila bilang matamis. Ngunit kahit sino paman, na nagdudulot ng sakit at paghihirap sa iba, sadya man o hindi, ay isang sadista at egoista kung kanino dapat walang puwang sa mga nabubuhay. Bilang karagdagan, ang isang tao ay hindi kailanman kontrolado ng isa habang nabubuhay. Pinababayaan nila ang tao sa panahon ng kanyang buhay at nagpapanggap na hindi sila umiiral. Sa mga kaarawan, ang ibang tao ay hindi tinatawagan para batiin siya ng maligayang kaarawan, at walang mga larawang nakapost sa kanilang dingding. Ngunit sa sandaling may namatay, karamihan sa mga mapagkunwari ay naghahanap ng pinakamagandang larawan sa social media, personal na nagsusulat at nagpo-post ng kanilang RIP at karamihan sa mga tao ay madalas na naguulat ng isang mahabang emosyonal na mensahe na para bang minsan nilang namiss ang namatay noong sila ay nabubuhay pa. Ito, habang kinasusuklaman o napabayan nila ang taong pinag-uusapan o madalas ay hindi sila kilala ng personal. Ang ilang mga tao ay nagpapakita ng kanilang awa dahil sa sensasyon, di umano'y upang ipahayag ang kanilang pakikiramay at upang ipakita sa iba kung gaano sila nagmamalasakit at konektado sa kanilang kapwa-tao at sangkatauhan. Isipin ang tinatawag na mga tahimik na paglalakad kung saan ang tinatawag na mga taong nagkakasundo ay nagpapahayag ng kanilang dalamhati at pagdadalamhati. Ang mapagkunwari na pag-uugaling ito ay madalas na nagpapaluha sa akin sa paraan ng karamihan ng sangkatauhan sa mundong ito na kumilos ng relihiyoso, ipokrito, sa iba. Lalo na ang pinakabanal sa mga tao ay bumulalas ng "salamat sa Diyos," o "ito ay isang regalo mula sa langit, sa kalooban ng Diyos ang lahat ay magiging maayos," o "ang mga paraan ng Diyos ay kahanga-hanga," at iba pa. At upang patunayan ang kanilang relihiyosong kabaliwan, nagbibigay sila ng mga halimbawa ng mga ilusyon na himala sa kanilang buhay na hindi napatunayan o natural na maipaliwanag, ngunit walang kinalaman sa mga himala. Ang mga himala at mga engkanto ay karaniwang matatagpuan sa kathang-isip na mga kwento ng Biblia at sa lahat ng iba pang mga relihiyosong kasulatan na ginawa ng relihiyosong sangkatauhan sa mga panahon. Kaya maaari kong ilista ang isang pulutong ng mga relihiyosong kalokohan na sabik na ginagamit ng mga tinatawag na mga taong banal.
Ang mga ganitong uri ng mga tao ay may sakit sa pag-iisip at ayaw nilang maunawaan na sila ay pinananatiling may kapansanan ng kanilang mga tagapagturo. Karamihan sa mga mananampalataya ay hindi mauunawaan na sila ay natrauma sa relihiyon sa kapaligiran kung saan sila pinalaki kaya patuloy nilang ipinapasa ang trauma sa kanilang mga supling tulad ng isang manok na walang ulo, na ang ilan sa kanila ay tinatanggap ang basurang relihiyon bilang karunungan. Ngunit hindi ba maaaring magbago ang tao sa pangkalahatan? Hindi ba pwedeng magmahalan ang mga tao habang nabubuhay pa sila na walang kinalaman ang relihiyon? Maaari bang tulungan ng isang tao ang taong nangangailangan ng tulong, at maaari bang makipag-ugnayan sa kanya habang siya ay nabubuhay pa? Dapat bang kapag namatay ang taong iyon ay ipinapakita lamang ng mga tao kung gaano sila kaemosyonal na siya ay patay na at mahal na nila ang taong iyon? Sa katunayan, ang nagkukunwaring banal o relihiyosong mundo ay matigas ang puso, hindi maawain, makasarili, mapaghiganti, at walang puso tulad ng kanilang Diyos. Sa kasamaang palad, ilang mga makasariling hindi mananampalataya ay masayang nakikilahok din dito batay sa pansariling interes ayon sa pahayag na, kung hindi mo matalo ang isang tao, kailangan mong sumama sa kanyang mga ideya. Ito ay kasakiman at ambisyon sa mga bangkay. Itigil ang pagsamba dito sa pagiging makasarili, tulungan ang isa't isa, at iwanan ang iyong relihiyon dito. Ang pagmamahal sa isa't isa ay bagay ng tao, ngunit hindi sa Diyos, Allah, dahil ang Diyos at si Allah ay wala. At kung ang Diyos ay umiiral, kung gayon ito ay may kinalaman sa kasamaan at relihiyosong sangkatauhan mismo, dahil ang Diyos ay ang kolektibong pangalan para sa masamang relihiyosong sangkatauhan. Huwag mag-atubiling tumingin sa paligid mo sa gawain ng masama at relihiyosong tao, Diyos, at ang paghihirap na dulot niya sa loob ng maraming siglo at araw-araw sa kapwa-tao at kapwa-tao. Napakalinaw na 99% ng lahat ng paglabag sa karapatang pantao sa anumang anyo at antas na ginawa hanggang sa kasalukuyan ay ginawa sa pangalan ng Diyos at Allah, katulad ng masamang relihiyosong sangkatauhan. Nangyayari pa rin yan. Ganito ang sabi ng mga turo ni Vishnu. Ang mabuting tao ay isang taong, dahil sa pagmamahal sa kapwa at pakikiramay, anuman ang paniniwala at hindi paniniwala sa Diyos, ay gumagawa ng mabuti at hindi nagpapanggap na mabuti. Ni Guru Besar, Lankar I Debagas.